Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang wala na rin naman nga daw tsansa ang seventy-sixers na makapasok sa playoffs. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Los Angeles Clippers. Kagaya nga mga katrops, nang napag-usapan natin mas lalong nagdedelikado na nga po ang sitwasyon at kalagayan ng Philadelphia seventy-sixers ngayon dahil malaki na ang posibilidad na hindi na sila makapasok pa sa play-in tournament. At ipinapakitang performance pa lang nga ng kanilang team ay mukhang wala na nga silang kakayahan pa na maipanalo ang kanilang mga susunod na laban. Kaya mismong ang kanilang superstar na nga na si Paul George ang nag-anunsyo na ititigil muna niya pansamantala ang kanyang sariling podcast upang sa ganun ay makapag-focus siya sa pagre-recover mula sa kanyang mga natamong injury at maisaayos na rin ang kanyang mental health. Sa ganitong paraan nga ay mapagtutuunan niya ng pansin ang mga natitirang laro ng Philadelphia seventy-sixers dahil gusto nga niya makabuo sila ng mas solido chemistry at para maibaliktad pa nila ang kanilang sitwasyon ngayong season. Yes, walang ibang gustong gawin ngayon ni Paul George kundi makapasok ang Sixers sa play-in tournament para magkaroon sila ng tsansa makahabol pa sa playoffs. Pero imbes nga na matuwa sa kanya ang mga fans ay pinagtawanan pa nga nila ito since kahit anuman ngang gawin ngayon Sixers ay wala na rin naman nga silang kakayahan na makapasok pa sa postseason since sobra nga sila na nahihirapan ngayon na makakuha ng panalo. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Los Angeles Clippers. Naging underman nga mga katrops ang lineup ng Lakers pagdating sa pangalawang game ng kanilang back-to-back laban sa Los Angeles Clippers matapos magtamo ng injury si Rui Hachimura kahapon. Sinundan rin naman nga ito ng maagang pagkawala ni Austin Reaves bunsod rin ng injury. Kaya ito na nga ang mismong rason bakit maaga silang nag-struggle sa umpisa ng game. Pero agad rin naman nga sila dito na nakabawi ng magsimula ng maging sobrang agresibo ni LeBron James sa pagtatala ng puntos na sinabayan pa ng pag-step up ng halos lahat ng kanilang mga role players kagaya ni na Trey Jemison, Dalton Knecht at Jordan Goodwin na gumagawa ng mga hustle plays. Bukod rin dyan, patuloy rin naman nga si Luka Doncic sa pag-score sa kabila ng malamig niyang shooting. Ngunit sadyang naidikit pa rin naman nga ng Clippers ang laro salamat sa mainit na shooting ni Kris Dunn at ang pagiging aggressive pa rin ni James Harden sa kanilang opensa. At matapos nga na niyan ay naging back and forth na nga ang storya ng laban kung saan nagpapalitan na nga po sila dito ng opensa at wala nga sa kanila ang may gusto na magpatalo.
Pero dahil sa ginawang adjustment ni Coach J J Redick sa kanilang depensa sa pangunguna nina Jared Vanderbilt at Dorian Finney-Smith na nai-lockdown sina James Harden at Kawhi Leonard sa three-point lineup. Pinatunayan nga nila dito bakit ang Lakers ang best defensive team sa buong N B A. Bukod rin dyan ay nag-take over na rin naman nina Luka Doncic at LeBron James na outplayed nga nila parati ang mga players ng Clippers hanggang sa makuha nila ang panalo sa score na one hundred six to one hundred two kung saan umangat na nga sa thirty-six wins at twenty-one losses ang kanilang record bilang ika-top four sa Western Conference.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.